Hindi naman halata na masaya yung mama nyo dito, no? So ayun na nga mga Mars, for today's ang gagawin natin is mag-unboxing ng mga parcel na galing sa mga iba't ibang seller. Yes mga Mars, karamihan talaga dito ay galing nga po sa mga iba't ibang seller na ating mga kakulab at syempre mga free samples. At kahapon nga, Diyos me, sabay-sabay talaga silang nagdatingan, talaga namang natambakan na ang person na ito. And ayun mga Mars ko, kahit kakagaling nga lang natin sa hindi pagiging okay, eh tuloy pa rin natin itong mga gawain natin para nga hindi tayo matambakan. At baka mas lalo lang ako ma-stress kapag hindi ko nga ito inasikaso kasi ayan ang dami-daming kalat. And alam nyo ba mga Mars, dati lang talaga iniisip ko, paano sila nagkakaroon ng ganito? Paano sila napapadala ng mga products? Paano kaya yung nag-unbox sila ng ganito kadami? And ayun mga Mars ko, kahit papano ay nararanasan ko na bilang isang content creator. So sipagan lang talaga, bawal patamad-tamad. Basta nga ayun, wag na magpapaka-pressure para nga iwas stress. And alam nyo ba, sobrang saya ko talaga dito sa mga natatanggap ko na parcel kasi ito yung mga gamit na gusto ko lang pero ngayon nakukuha ko ng libre. Oops, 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 it's not to brag but to inspire. Huy! So, syempre, isi-share ko lang sa inyo mga Mars dahil alam ko naman na meron ako dyan mga followers sa mga small content creator din na katulad ko lang din naman na nangangarap din talaga na magkaroon ng mga ganito, pero dahil nga sa aking kasipagan, ayan mga Mars, kahit papano ay nagkakaroon tayo ng mga blessings sa iba't ibang seller. Basta nga ay sisipagan lang din talaga natin at pag-aaralan yung mga pasikot-sikot dito sa pagiging content creator at affiliate. And katulad na lang din ng isang product na to mga Mars, sobrang tagal ko nang gusto magkaroon ng ganito. Pero syempre dahil minsan nga ay may pagkakuripot ako, hindi ko talaga siya ma-check out, check out. Pero biruin mo yon mga Mars, eto, nagkaroon tayo ng libre lamang. Pero for me, hindi naman siya as in libre lang kasi pagtatrabahuhan ko rin to kung paano ko siya makukuha na ng magandang video, paano ko siya mapopromote, ganun. So ang kagandahan lang talaga mga Mars ay syempre wala kang nilabas na pera tapos pwede ka pang magkaroon ng komisyon. And alam nyo ba mga Mars, nag-start talaga ako mag-affiliate is twenty twenty-two pa. Pero ayun, minsanan lang din talaga ako mag-promote ng mga products, ganun. Kasi mga Mars, kapag walang libre, ay nako, maglalabas ka talaga ng pera dyan. So ayun talaga yung pinakapuhunan natin mga Mars para nga magkaroon din tayo ng komisyon. Kasi pag ayan ngang prinomote mo, nag-trending, ay Diyos ko, dahil talaga namang paldo ang person. Alam nyo ba, dati talaga, akala ko rin talaga hindi ako magiging marunong sa mga ganito. Yung tipong akala ko hindi ako magkakaroon ng benta, hindi ako magkakaroon ng komisyon. Pero dahil kinapalan ko yung mukha ko, talagang sinipagan ko, wala na akong pake sa mga sasabihin ng iba. O see, di ba, kahit papano ay nagkaroon tayo. Hindi man kasing bongga ng iba, ay nako, is sobrang laking blessing pa din para sa aking small content creator. So kaya naman ikaw Mars, kung napaghihinaan ka na loob, lalo na kung mababa yung mga views mo, ganun. Ay Mars ko, wag kang panghinaan kasi kahit ako, nagsimula lang din naman ako sa maliit. So ang kailangan lang talaga is consistency. Tapos kailangan masipag ka, ganun. At ang pinaka number one talaga dyan is kailangan makapal yung mukha mo. Nakakatawa mang pakinggan, nakakatawa mang sabihin, pero yan ang totoo.
O siya, bye-bye!